Magandang umaga mga kalakwatsa. Nandito tayo ngayon sa Raon Street sa May Quiapo. So, ito ay hindi lamang lakwatsa ang gagawin natin, kundi hanap buhay na rin. Ang Raon ay kilala pagdating sa bintahan ng mga iba't ibang klase ng gamit. Dito ka makakabili ng mga murang gamit, lalo na sa pagdating sa electronics. Mga T V, stereo, amplifier, power tools, carpentry tools, garden tools, motor, iba't ibang uri ng motor dito mo mabibili. Pang generator o pang tubig man at iba pa. Baybayin mo lang tong Raon Street at saka itong Evangelista Street. So, dito, dito ka makahanap ng mga kailangan mo. So, itong binabaybay natin ay Evangelista Street ito. Iba't iba ring mga paninda ang makikita mo rito sa tabi ng kalsada. May mga ring light, may cellphone holder, electric fan. So marami kang makikita dito mga kalakwatsa kung ano yung hahanapin mong gamit. So tiyak na makakabili ka ng mura dito. Yung hanapin na yun natin mga kalakwatsa ay yung electric fan na twelve volts at saka electric fan na uh, rechargeable at may solar panel. Kasi yun ang order ng mga suki natin mga kalakwatsa. So hanap tayo. Hahanapin natin ang vendor noon na isa ring vlogger. Napanood ko kasi sa vlog niya na nagtitinda siya ng mga electric fan na twelve volts at rechargeable. El, uh, desk fan, wall fan at stand fan. Minessage ko na siya kanina. Kaso hindi pa nag-reply, hindi pa niya nabasa yung message natin mga kalakwatsa. Kaya ikot-ikot muna tayo dito sa Raon at Evangelista Street. Baka mayroon tayong makitang magustuhan natin.
na mga paninda. Davin, gikali palang taong hinahanap natin mga kalakwatsa. Saan ka na, Davin? Huwag kang magtago. Go, go, go. Maraming namimili dito mga kalakwatsa araw-araw dito sa Raon. Kasi dito talagang bilihan ng mga murang gamit. Gusto kong bilhin dito yung mga power tools. Kaso wala pa akong budget para sa ganun, para mas madaling makagawa. Sa wakas mga kalakwatsa, nag-reply na rin at nag-reply na rin si Davin. Ang kanyang pwesto raw ay nasa tapat ng hardware na Luzon. Tara mga kalakwatsa, hanapin natin.
A few moments later.
So ayun mga kalakwatsa. So magtatanong tayo.
Kailan mo yung Dabin po, Dabin?
Ako, kami, dati.
Ay, kayo po. Kanina ka ba yun? Asan si Dabin?
Kumain lang.
Ah, ikaw nag-reply siya.
Baka, ngayon, ngayon, siya.
Siya. <laughs> Ay, wag na. Ah, dito po tayo mga kalakwatsa. Dito na po tayo sa kanina pa natin hinahanap si Dabin Gikala. Dito tayo maghanap ng mabibili. Dito mga solar. Kung gusto niyo rin bumili ng mga solar, ah, pang twelve volts, dito na. Ah, kumain. Hindi, hintay-hintay ko. Mamaya-maya pa ako.
Hindi, para ano, para makababa.
Ano electric fan nyo? Ito mga kalakwatsa, tinda ni Pandan Dabin, mayroong solar, ilaw, ano.
Ay,
Ah, ito. Solar sa pang-garden, oh.
pang lawn o pang park.
Ito. Dito sa harap.
Mataas ang watts nun.
Ah, oo.
Ay, kuya, hanap sir.
Magkano man to? Pang ano to eh?
Kuryente yan.
Ay, sa kuryente to?
Much, much, much later.
Ah, ito mga kalakwatsa, dito si Davin Gikala. Ito yung oh.
David Kikali Vlog.
Ito yung kanina pa ko pang hinahanap. Sa wakas natagpuan ko rin.
<laughs>
So, usap muna kami mamaya pakita natin yung mga naipakita ko na yung paninda niya kanina. Kung sinong may ano sa solar, mga twelve volts, makatipid sa kuryente. Dito lang tayo kay hanapin lang natin si Davin dito sa Raon.
Thank you po mga idol. Oh, solar string light din.
Ay, string light. Ayun oh.
Oo.
Ay, oo.
Sige, tingnan mo.
Ay, ito para may binili pa lang ano.
Solar na string light.
Ilang ilaw to?
ten bulb.
Ah, kasi may nakita akong ganito sa amin eh. So, mayroon, ito mga kalakwatsa, so string lights, mayroong sampung.
May solar panel na kasama.
Ito naman, may solar panel na kasama, pwedeng ano, i, ano lang sa araw.
Yan.
Ay, ito na yung, ay,
Maliit lang, pero na, oh, nakakailaw yan.
ka, kaya to?
Kahit maliit, malakas yan.
Kasi may,
Yan oh.
oo, ano na yan sa gabi. Oo. Pwede pala to, ano, string lights. Oo. Ano? Tapos ito, street lights. Ano, pwede sa labas ng bahay, ano, ano.
Oh, pwede. Huwag yan, mumurahin masyado yan. Dito ka na lang sa mga gantang klase, yung mga ganito.
Sandali lang to. Ah.
Oo, malaki. Yan, mga ganito. Mga gantang klase yan.
Ay, oo.
Kasi malaki ang battery.
Ah, mas mag, mas ano, mas mag-ano pag malaki ang battery.
Oo, mas...
Maganda yung string, ano.
Yan, dito yung panel sa likod.
Ang kailangan ko yan ng ganyan, ah.
Mm-hmm. Ilagay mo sa labas ng bahay mo.
Oo. Ito, bilog. Ano yan?
Alin? Ah, pang-court yan. Ay, pang-kuryente.
Ah, pang kuryente.
O, pang-kuryente.
Ito, solar pa, ano. Aba, may Christmas light ka rin ba ng ano, ah?
Oo, mga tira-tira noon pa yan. Nung, <laughs> nung nakaraan.
Pag ganito, magka... Ay, sus, nagtagal na ako naghanap ng ganito, ah.
Oh, ano yan? Garden light.
Nag, kasi yung ano ko, kapitbahay ko, nag, mayroon siyang ganito sa garden. Garden light, ano, mga kalakwatsa, garden light.
Ito sir, mga electric fan, may kasamang ano yan, wala na, two twenty.
Oo. Hindi, ano yan. Hindi, pang, pangsasakyan yan. Karamihan gumagamit yan pang ano, yung mahina aircon.
Ah. Oo, sasakyan pala yan.
Kasi pag may blower ka, malamig na rin kahit na mahinang aircon mo.
Oo, oo, oo.
Okay, sir, sa inyo po.
Ay, ito pala. Ito pala yung ano.
Po.
Girl. So, ito yung pang-garden din.
Pang lawn o kaya pang park.
Ito pala. Kasi mayroon kaming isang ganito na eh. Eh, kailangan pa namin ng isa.
A few moments later.
Ito na yung order natin mga kalakwatsa na electric fan na rechargeable at may
Dyan. Pag, ah,
Oh.
kasama siyang ilaw at panel.
Tapos,
Magkano yung sixty sixty-five watts?
ayan lang muna kay mama. Para makita.
Ito na yung mga order natin mga kalakwatsa. Ito yung nasa brown box, ito yung twelve volts na electric fan na pwede isaksak sa two twenty.
Ben! Thank you ah!
Ito yung video natin ngayon mga kalakwatsa. Sana nagustuhan ninyo. Please huwag kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.